Sa masiglang lungsod na ito, napapalibutan ng mga matataas na gusali at walang hintong ingay. Gayunpaman, sa puso ni Fernando, laging may isang tahimik na sulok na puno ng tawanan at alaala ng pagkabata. Ngayon, sundan natin ang mga alaala ni Fernando pabalik sa berdeng nayon na iyon at muling sariwain ang mga malayang araw ng pagkabata. Nakatayo si Fernando sa harap ng bintana ng opisina, nakatanaw sa malayo. Ipininid niya ang kanyang mga mata, at ang kanyang mga alaala ay bumalik sa berdeng nayon na iyon. Habang ipininid ni Fernando ang kanyang mga mata, unti-unting nagsisimula ang musika, at ang eksena ay dahan-dahang naglilipat mula sa abalang lungsod patungo sa tahimik na nayon. Ang sinag ng araw ay bumabalot sa nayon, nagbibigay ng kapayapaan at katahimikan. Sa gitna ng nayon, lumilitaw ang isang simpleng at komportableng kubo. Abala ang mga magulang ni Fernando sa tabi ng bahay, at si Munting Fernando ay tumatakbo papasok, tumatawa ang kanyang ina at nagbabala.
Mag-ingat ka. Huwag kang madadapa.
Sa ilalim ng lumang puno ng plum sa tabi ng kubo, naglalaro ng tagu-taguan si Munting Fernando at ang kanyang mga kaibigan, ang kanilang tawanan ay maririnig.
Hanapin mo ako.
Hindi mo ako matatagpuan.
Ang sinag ng araw ay tumatagos sa mga dahon, nagbibigay ng mga aninong galaw, at ang hangin ay puno ng saya ng pagkabata. Nagpapaligsahan ang mga bata sa tabi ng sapa, nanghuhuli ng maliliit na isda. Gumawa si Munting Fernando ng isang katawatawang pagsisid, na nagdulot ng tawanan sa lahat. Ang sinag ng araw ay naglalaglag sa kanila, at ang kanilang tawanan ay umaalingawngaw sa hangin. Gumagawa si Munting Fernando at ang kanyang mga kaibigan ng saranggola, at kahit na sila ay nabigo sa simula, sa wakas ay pumailanlang sa kalangitan ang kanilang mga saranggola. Masiglang nagsigawan ang mga bata.
Tingnan, nagawa natin.
Tingnan, nagawa natin.
Sa isang maaraw na hapon ng taglagas, gumagawa si Munting Fernando at ang kanyang mga kaibigan ng maliit na pugon sa bukid upang maghanda ng kamote. Sila'y nag-uusap habang nag-uukay, inaasahan ang halimuyak ng mga kamote. Kapag ang mga kamote ay naluto na, ang kanilang matamis na amoy ay pumupuno sa hangin, kasabay ng tawanan ng mga bata. Nagbibisikleta si Munting Fernando at ang kanyang mga kaibigan sa makipot na daan ng nayon, nagliliparan ang alikabok, walang katapusang tawanan, puno ng kalayaan at saya ng pagkabata. Sa plaza sa harap ng kanilang mga tahanan, naglalaro ng holen si Munting Fernando at ang kanyang mga kaibigan. Bawat matagumpay na tirada ay may kasamang sigawan, at ang saya ng pagkabata ay pumupuno sa plaza.
Habang lumalalim ang gabi, naglalaro ng freeze na laro si Munting Fernando at ang kanyang mga kaibigan. Nagbibihis siya bilang isang magsasaka at sumisigaw.
Freeze.
Ang sinumang mahuli ay tanggal sa laro. Ang saya ng pagkabata ay nagpapatuloy hanggang gabi. Habang nagbabago ang mga panahon, lumalaki rin si Fernando. Mula tagsibol hanggang taglagas, ang mga bulaklak ng plum ay namumulaklak at nalalanta, at ang oras ay dumadaloy tulad ng ilog, dala ang pagkabata nito. Si Fernando na lumaki na ay umalis sa kanyang bayan upang humanap ng bagong buhay sa lungsod. Bitbit ang kanyang mga bagahe, nakatayo siya sa abalang kalye, nagsisimula sa isang bagong paglalakbay. Nanirahan si Fernando sa lungsod, nag-asawa, at nagkaroon ng dalawang anak. Bawat sulok ng bahay ay puno ng mga bagong kwento at tawanan, nagpapakita ng masayang buhay pamilya. Habang hapunan ng pamilya, tinanong ng anak na babae ni Fernando.
Tatay, ano ang paborito mong laro noong bata ka pa?
Ngumiti si Fernando at sumagot.
Mahilig akong maglaro ng freeze.
Ipinaliwanag niya ang mga patakaran ng laro, kabilang ang pagganap ng mga papel, tagu-taguan, at pulis at magnanakaw, na nagpapaaliw sa lahat. Dinala ni Fernando ang kanyang pamilya pabalik sa kanyang bayan, at ang mga bata ay naglalaro sa ilalim ng lumang puno ng plum, na parang inuulit ang kasaysayan. Ang buong eksena ay puno ng init at alaala. Si Fernando, ang kanyang mga magulang, asawa, at mga anak ay nagpapakuha ng larawan sa ilalim ng lumang puno ng plum, at ang saya ng pagkabata ay bumabalik sa kanyang puso, iniingatan ang mga sandaling ito. Tinitingnan ni Fernando ang mga mahalagang larawan ng pagkabata, bawat isa ay nagdadala ng mainit na alaala, at bumabalot sa kanyang puso ang damdaming nostalgic. Tinitingnan ang mga larawan sa ilalim ng lumang puno ng plum, kumikislap ang mga luha sa mga mata ni Fernando at mahinang sinasabi.
Ang mga kasiyahan ng pagkabata, tunay na walang kapalit.
Nalaman ni Fernando ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa kasalukuyan. Kasama ang kanyang pamilya, naglalakad sila sa parke, pinapahalagahan ang bawat mahalagang sandali. Sa kaarawan ni Fernando, naghanda ng sorpresa ang kanyang asawa at mga anak para sa kanya. Ang bahay ay puno ng tawanan at init, puno ng aliw at kasiyahan. Nakikita natin si Fernando at ang kanyang pamilya na namumuhay ng masaya. Lumabas si Fernando mula sa kanyang mga alaala ng pagkabata pabalik sa realidad, nauunawaan ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa mga taong mahalaga sa kanya. Kahit na ang mga kasiyahan ng nakaraan ay naging alaala na, nagpapatuloy ang kasiyahan ng hinaharap. Naway pahalagahan natin ang kasalukuyan at gugulin ang bawat magandang sandali kasama ang ating mga mahal sa buhay.
Ito ang aming video para sa araw na ito. Umaasa kaming ang pelikulang ito, ang background music nito ay magdudulot sa inyo ng maiinit na alaala. Maraming salamat sa Z N Zansong Tuan sa pagpapahintulot na gamitin ang kanilang koro bilang background music para sa pelikulang ito. Muli, maraming salamat. Ngayon, mag-relax tayo at patuloy na tamasahin ang kantang ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share. Kita-kits sa susunod.